Aking mahal, ako'y labis na nag-aalala. Paano kung hindi maikasal ang ating anak kapag siya ay tumuntong na ng labinwalong taong gulang?
Huwag kang mabahala, mahal. Ngayon din ay ipapadala ko ang ating mga kawal upang humanap ng lalaking maaaring pakasalan ng ating prinsesa sa tamang panahon.
Ngunit mahal, nag-aalala ako na walang sinumang makakalampas sa mga pagsubok na ibinigay ni Safira, ang tagasumpang kinakatakutan natin at ng buong kaharian. Hangga't hindi natatapos ang tatlong pagsubok, hindi mawawala ang sumpa sa ating anak.
Tinutunganga mo riyan? Magtrabaho ka na at magbenta ng langis dahil ako aalis na papuntang palasyo. Ako ang maglalakbay para pakasalan ang prinsesa. Hindi ako nababagay sa buhay na gaya nito.
Kapatid, bakit nakahiga ka pa rin?
Nangingialam ka. Nais ko pang matulog at magpahinga. Kung gusto mo, ikaw na lang ang maglakbay.
Magandang araw po, mahal na hari at reyna. Ako po si Frank, mula sa bayan ng Alnar. Narito po ako at handang harapin ang anumang pagsubok ng inyong ibibigay upang makaroon ako ng karapatang makilala at maisang idibdib ang prinsesa.
Tiyak ka ba sa iyong sinasabi? Marami nang nagtangkang gawin ang mga pagsubok na ibinigay ni Zafira upang matanggal ang sumpa.
Nawawala na kami ng pag-asa dahil ilang taon na ang lumipas, ngunit hindi pa rin nawawala ang sumpa sa aming anak.
Tulungan ko na po kayo. Saan po ba kayo patungo?
Salamat, iho. Pero kaya ko na itong buhatin. Ngunit dahil sa kabutihan ng iyong puso, hayaan mong bigyan kita ng payo. Ang tatlong pagsubok ni Serafina ay hindi para sa malakas, kundi para sa dalisay ang puso. Tandaan mo ito. Maraming propeta ang nakipaglaban at hindi nanghina sa landas ng Diyos.
Pasensya na po, pero ano po ibig ninyong sabihin? At sino po si Zafira? Sa wakas, patay na ang basilisko.
Ano ang ginagawa mo rito? Isa ka rin ba sa mga nagnanais na makamit ang kamay ng prinsesa?
Tama ka. Ngunit higit pa roon ang pakay ko. Gusto kong mawala ang sumpa sa prinsesa.
Kung gayon, isa lamang sa atin ang maaaring umabot sa huling pagsubok.
Ako ang nagwagi. Mauuna ako sa iyo. Kapag ikinasal na kami ng prinsesa, iimbitahan kita. Hanggang sa muli.
Oh, iho, anong nangyari sa iyong kaliwang braso?
Ako'y nasugatan dahil sa pakikipaglaban ko po kanina.
Ah, ganun ba? Halika't maupo ka rito at aking gagamutin iyan. Maraming salamat dahil napagtagumpayan mo ang mga pagsubok na iyon.
Walang anuman, prinsesa.